Ito na po yung raid sa Pasugalan.
Gawa na video.
Papasukin na po namin ang leader. Paski pasok, pasok.
Negative, negative.
Sige, sige.
Negative.
Ilabas ang mga babae.
Nasaan yung mga chicks mo, ha?
<laughs> Nasaan ang mga babae? Sa beer house.
Labas mo.
Umamin ka na, umamin ka na.
Siya po ang papasang. <laughs>
Nasaan, sir? Nasaan? Ha? Dave to, Dave.
Ilabas mo. Ito yung raid to. Walang tatawa-tawa, seryosong raid to.
Sa kabila, sa kabila. 501, 501.
<laughs> Ito po yung kwarto sa hotel na madaming isa pa pong raid. Ayan na po, i-raid nila. Ayan na, putang ina. Pasukin natin. Pasukin natin sa loob ng camera.
Ito, ito. Ito, ito.
Ito po ang ginagawa nila.
Nasaan yung sabon nyo dyan, ha? Ikaw, nasaan yung sabon mo dyan, ha?
Ayan o.
Yung mga, yan, walang tulog.
Oh, ayan o.
Walang tulog yan. Ngayon lang natulog.
Kita-kita po. Ito po mga drugista po ng P-floor.
Nakaka-drugs yan. Oo, oh, yan, oh.
Ito po, isa pa po kung nagmamangmangan pa.
Teka, nasaan yung isa? Ito, 508, pero...
Si Random, si Random. <laughs>
Wala lang, wala lang. Ito na, 508.
Wala, naka-headset yan. Naka-headset yan.
Pasok nyo, yun na, yun na, yun na, yun na, yun na. Ito po, ito po, ito po yung leader. Ito yung leader.
Ito leader.
Ito po yung pinaka-leader. Ito, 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 ito.
Yan, yan yun, ha.
Ayan yun, ito po yun. Ayan po yun.
Yan yung nagnakaw ng manok.
Oo, yan yung nagkakaw ng manok. Sarado mo, sarado mo.
Sa kanila.
Sige lang yan.
Madalamig sa kanila.
Ito, ito yun, ito yun! Ito yun!
Ayan po, ayan po yun. Ayan, ayan, ayan po yun.
Ito yun! Ito yun!
Ayan po yun, siya po yun.
Bakit siya yun!
Siya po yun.
Siya yun! Siya yun!
Siya po yun.
Siya yun!
Siya po yung leader.
Ano ninakaw nito? Ano ninakaw nito? Ng manok, ng manok din!
Manok din.
Manok din, panabong!
<laughs>
<laughs>